Laban na dalan. Katula gitu.
Putang ina. Di makaya bay.
Unlay ito dire. Nana mo tayo choice. Dito tao dire.
Kapoy kayo bay.
Sure akong desisyon to. Mister, nakabot na rin.
Ah.
Sure, ang ikuan.
Kita mo sa.
Advertise.
DC bay. Panalo pa rin bay. Salamat sa sponsor DC USA.
Aman.
And then Skechers. Yun oh.
Yun oh, ganda. Ah, pang-climb talaga yan.
Skechers. At saka yung original Tribo.
Tribo.
The tribe you can trust. So, paring Norms.
Oh, Mount Mayapay. Kapoy kayo ka.
What can you say?
Paring Norms. Ano masasabi mo sa trail natin ngayon, paring Norms?
Kapoy kayo bay. Worse.
Grabe.
Very worse.
Very worthy.
Worse eh.
Where is he?
Agig sapa.
Di lang
Kapoy kayo.
nito. Di nakarating dito.
Kung pwede lang balik. Pwede mo balik. Balik ta, Bonsoy. Bonsoy, puta. <laughs>
Technomart. With pay kami rito.
Technomart, Technomart, Technomart.
So, mga taga saan kayo, Technomart?
Woo!
Ah, sino bang
Woo! From Jinsan, from Bohol.
pasalamatan nyo sa mga sponsors nyo dyan?
Ay, sponsor. I would like to thank my sponsor, Sir Marbs.
Marvin Du.
Tribo. And here we come, here we come, here, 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 here.
Sa lahat ng mga sponsors, lalo-lalo na Sir Ronnie Lagat. Thank you, sir.
Kuya Rone! Putik tel. Unlimited drink di kuya.
Hubas ang Red Horse tiyan.
Chisab! Nawalang Red Horse ya.
Whew. Peace.
Hilak ba, hilak.
So, tanong mo, anong masasabi ko?
Hilak.
Putang ina, ayoko nang bumalik.
Kolera.
<laughs> Promise. Dabi.